Hello guys, dito na naman tayo guys sa Mall of Asia, dito sa likod. Dito guys sa may pasyalan. Para muli ko na naman kayo guys i-tour dito sa likod. At makita nyo naman guys ang napakagandang lugar dito sa may seaside ng Manila Bay. At itutour ko kayo guys dito sa magandang mga pasyalan at tanawin dito sa likod ng Mall of Asia. At dito tayo guys sa may drop tower. Ayan. Maya-maya guys ay maghihiyawan na naman. At umikot tayo guys dito sa kabila, <laughs> gawa na natatapat tayo guys sa sikat ng araw ay malabo ang kuha ng video. Ayan po guys ang mga sumakay sa drop tower. <laughs> Napapahiyaw guys yung mga nakasakay. <laughs> Ayan mga kaisarugman. <laughs> Ayan po yung mga nakasakay sa drop tower. Hindi talaga guys maiwasan na mapahiyaw, mapasigaw yung <laughs> sakay, gawa ng biruin nyo naman guys, galing taas ay bigla kang bubulusok pababa. <laughs> Ayan, at unti-unti nang nababa guys. Tapos na yung unang 5 minutes.
Kaya iba naman yung sasakay. Yan, dito lang po yan mga kaisarogman sa seaside Manila Bay sa likod ng Mall of Asia. Napakasarap talagang mamasyal dito guys. Nakakalibang. Yan guys ang ginagawa natin pag wala tayong trabaho, wala tayo sa office, ay kung saan saan tayo napapadpad mga kaisarog. Ayan, yan po ang likod ng Mall of Asia sa may third floor. Kanina galing tayo dyan. Kaya lang kanina mag-aalas 2 ng hapon, andyan na tayo sa taas. Napakainit. At kanina halos wala pa gaanong tao dito guys. Ngayon may ilan-ilan na tayong nakikita na mga namamasyal dito sa likod. May nasakay sa drop tower at dito sa Bubble Bee. Ayan. At yung Ferris wheel naman guys, ayun pa oh. Wala ganong mga sumasakay pa. Kaya dito muna tayo guys sa may drop tower. At sa may kwan, oh, ayun parang kwan na yun, yung eroplano. Oo. <laughs> Na umiikot-ikot. Yung mga gustong mamasyal dito ay punta lang kayo guys, anytime. Wala naman bayad yung papasok kayo dito sa loob. Yung may bayad lang ay kung sasakay kayo dito sa drop tower, sa ibang mga palaruan, yan yung may bayad. Pero pag dito sa likod, yung mamamasyal ka lang, ay wala naman bayad guys.
Napakasarap talagang mamasyal dito, guys. Yan, nakakaalis ng stress. <laughs> Sarap mamasyal. At ito naman yung mga kwan guys, dito sa likod ng Manila Bay, ayan. Dami ng mga nakatambak na lupa. Ayan, dami ng lupang nakatambak. At wala tayong idea guys kung anong gagawin dyan. Tinatambakan ng lupa. Siguro gagawin din siguro itong mall. At mabilis na naikakalat nila yung mga lupa. Ayan po yan dito sa likod ng Mall of Asia. At araw ngayon ng Friday. Araw ng Friday mga kaisarugman. At sigurado mamayang hapon ay traffic na naman. Kaya hindi tayo gaano magpapaabot ng gabi pag-uwi, yung mga rush hour na labasan ng mga empleyado. Kasi maiipit tayo ng traffic. At gagawin naman tayo mga kaisarog doon banda sa unahan para makuhanan din natin ng video, para makita rin ninyo ang lugar doon sa bandang unahan. Gagawin tayo guys sa bandang unahan.
Ito naman guys yung pampang ng Manila Bay. Ayan. Mataas na yung mga nakatambak na lupa. Halos kaunti pa lang yung mga namamasyal dito sa loob, guys. Napakainit kasi. <laughs> Ayaw mabilad at ayaw mangitim yung mga <laughs> gustong mamasyal dito. Pero tayo guys ay bilad na bilad tayo guys. Okay lang masikatan ng araw pa minsan-minsan. At yan po ang mga tanawin dito sa seaside Manila Bay. Napakaganda at napaka ganda ng mga tanawin dito, mga kaisarog. Ganitong oras halos wala pa gaano mga namamasyal dito guys. Pero siguro mga mamaya mga 4 o 5 PM ay marami na naman yan dito guys pagpapasyalan dito sa likod. At ito po yung view dito sa likod, mga kaisarugman. Sa mga bago nating viewers na ngayon lang makakapanood ng ating video dito sa Seaside Manila Bay. Ito po yung view dito sa likod.
Yan ang magandang mga tanawin dito, guys. At ang ganda talaga, guys. Mag-enjoy po talaga kayo pag kayo ay mapunta dito sa pasyalan na to. Mare-relax, relax at mag-enjoy po kayo dito, guys, kapag kayo ay makapamasyal dito sa likod ng Mall of Asia. Napakaganda. At yung iba mga nakaupo lang dyan sa carpet, ayan. Yung ibang upuan kasi ay bilad. Kaya nasa lilim sila ng puno ng kahoy. Ayan po, mga kaisarugman. At gagawi po tayo, guys, sa bandang unahan. Tingnan din natin sa bandang unahan kung ano rin yung mayroon doon, guys. Mamaya ulit. Ayan guys, dito naman tayo, guys, sa bandang unahan. Ito po yung mga magagandang tanawin din, guys. Shout out sa ating mga viewers, sa ating mga followers na sumusuporta po sa ating YouTube channel. Thank you so much for watching, mga kaisarog. At yung hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, favor naman, paki-likes and subscribe para lagi kayong updated sa aking mga ina-upload na video. Sige, hanggang dito na lang muna, kaisarog, ang ating vlog at thank you so much. Kita-kita ulit tayo, guys, sa sunod nating vlog. Thank you. Bye-bye.